Yan ang trending.
Let's normalize manira ng relasyon and after, walang sorry matanggap after kong malaglagan. Makunan. Let's normalize magpa-victim. Let's normalize gumawa ng kwento. Let's normalize baliktarin lahat ng pangyayari. Sana hindi mo maranasan ma-stress at makunan, mawala ng anak. Kasi isip ka ng isip kung bakit. Kung ano ba talaga nangyayari habang yung tao na dahilan kung bakit ka nakunan, kino-comfort ka. Sana hindi mo na maging tanga ng ganun. Diba? Sana lang. Isipin mo, isipin mo mabuti.
So, ayan na, dahil nag-skincare ako, ganyan yung mukha ko. Anyway, wala na magtatanggol ng boyfriend for today's video. Okay? Kasalanan yung dalawa yan. And tapos na ako sa boyfriend ko. Like, sinabi ko nga, 2 months ago na to. Bakit hindi ako tumitigil? Deserve ng anak ko ng sorry mo. Okay? Kasalanan yung dalawa to. Yung mga screenshot mo about sa story mo, and nagre-reply siya, naiintindihan ko pa yon. Alam mo yung hindi ko naiintindihan, ito. Nakakapagod mag-green screen, pero nasa IG story ko lahat ng screenshot. Sinabi mo na hindi mo alam na kami pa. Sinabi niya sa'yo na break na kami nung first time mo pa lang siyang nakita sa Davao. Eh, bakit inaya mo ko sa G-side that night? Ang sabi mo, gustong-gusto mo ko maging friend and makilala, makabanding ako. Diba? Bakit mo ako inaya sa G-side kung alam mong break na kami? I mean, anong point? Bakit ka nagpanggap na tomboy? Bakit sinabi ng best friend mo dito sa Manila na tomboy ka and wala akong dapat ipag-alala sa inyong dalawa? Bakit after G-side na makita ko lahat ng gusto mong makita ko, todo comfort ka pa rin sa jowa ko? 'Diba? 'Di ba gusto mong makita ko na may something? Bakit after G-side na nagkagulo tayo, tinuloy mo pa rin yung flirting yung dalawa? Eh, kinakaibigan mo nga ako, 'di ba? Ano na yun? Planado? Plinano nyo ng mga magkaibigan nyo na ahasin yung jowa ko? Para nga naman, hindi ka paghinalaan, di ba? Na, oh, kaibigan nga kita eh, di ba? Todo ka pa support sa amin, oh, kaya nyo yan, huwag kayo mag-aaway dahil lang sa story, ganyan, ganyan. Dahil lang sa akin, huwag ka mag-alala kasi tomboy ako eh, di ba? Hindi ko na pagtatanggol yung jowa ko kasi may kasalanan siya. May kasalanan siya sa akin and pinagbayaran niya na yun, pinagbabayaran niya. Pero, di ba, deserve ng anak ko ng sorry mo.
Kasi kagagawan mo to. Pinagkalat mo pa sa mga staff na nakunan ako. Nanggaling pa talaga sa'yo, as if tuwang-tuwa ka. Ano yun? Bakit gusto mo ko maging kaibigan? Ha? Tapos hindi mo alam na wala na kami. Chinek mo yung IG ko, IG niya, wala na kami. Eh, nag-uusap nga tayong dalawa. Nag-uusap tayong dalawa. Sa akin ka pa nga nagsusumbong, di ba? Sabi mo, your boyfriend is all over the place, ganyan, ganyan. Puntahan mo ko dito, hindi ako happy. Nagsiselos ka sa ibang babae, nagsusumbong ka sa girlfriend. Ano yun, be? Explain. Alam mo kung bakit ako hindi tumitigil? Deserve ng anak ko. Nakunan ako. Deserve ng anak ko ng sorry mo. At sana kung gagawa ko ng kwento, galingan mo. Okay? Sana dinilit mo man lang yung mga conversation natin sa IG.
Yan ang trending.